Kasi para mabura ka. Imbis na hindi natatakpan yung simple mong ganda eh. Para kang salabati sa ganda mo ngayon ah. Ang ganda ng misis ko. Baby, ang bigat mo na. <laughs> Joke lang. Ang bango na, ang ganda pa. Ang talino. <laughs> Talino na, sweet pa. Diskarte pa. Tapos higit sa lahat.
Tignan nyo guys, ayaw niya alisin yung kamay niya kasi ayaw niya siya matagusan.
Eh bakit ba ako matatagusan kasi? Pwede ko namang saluhin na lang.
Ayaw niya matagusan. So yung kamay niya nakaganon sa puwet ko. Tapos ngayon, ayaw niya kasi matagusan yung pinakamamahal niyang pants.
Ay, nako.
Diba?
Gamit yan, hindi yan minamahal. Pero dapat may take pagpapahalaga ka sa bagay na binili mo.
Yun na nga. Ba't ayaw mo alisin yung kamay mo dyan?
Hindi, dahil pinapahalagahan ko ang bawat gamit na nabibili. Kasi yung binambili mo niyan, eh, sinakripisyo mo yun ng mga ilang araw.
Ayaw mo matagusan eh.
Hindi nga.
Kasi kahapon natagusan siya.
Palit ako kagad ah. <laughs> Sa likod pa.
At least naranasan mo na matagusan. First time mo.
Ay, hindi ka Diyos para <laughs> maranasan, iparanas mo sa akin yun. Si Lord ang gumawa nito. Okay? Huwag naman ganyan, baby, please. Matu...
Ano ba yan? Do you like this, bebe? This po?
Baho.
See?
Ang baho. <laughs>
Ano amoy?
Ang lansa.
May malansa?
Hindi lang malansa.
Ano pa?
Bulok.
Amoy bulok na malansa?
Baho.
First time niya guys makaamoy ng mens.
Baho, baby. Ano yan? Parang ito na lasa na naamoy ko ah.
Ha? Bakit kapag isda, pag namimingwit ka, malansa din naman yun ah.
At least yun sariwa. <laughs>
<laughs> Sariwa rin yan, fresh from ano yan, sa loob ko.
Hindi. Tagal-tagal na nandun, nagmantsa na nga sa upuan mo, sabi. Baby, lansa. Para ako umaamoy sa palengke.
See? Hindi mo ako mahal.
Pero mahal kita, baby. Please. Huwag mong isipin. Mahal kita.
I love you.
I love you so much.
Ba't parang nahiya ikaw ngayon sa camera?
Eh kasi naman, may mood naman ako na ano eh.
Parang nahiya siya ngayon sa camera. Guys, feeling ko nahihiya siya sa hair niya.
Bakit? Hindi, yung hair ko okay.
Ba't parang nahiya ka sa camera?
Wala. Siyempre, baby naman. <laughs> Naglalambingan tayo, ibibidyoin mo.
<laughs> See, nilagay mo na naman sa kamay mo.
Baho. Baho. Nakasuka yung amoy.
<laughs> Bilhan mo na kasi ako napkin po.
I know.
Ayan na.
Speaking of napkin, oh.
Ay, thank you po.
Kalat ka na dyan.
Anong gagawin mo? <laughs> Anong gagawin mo? Ha? Anong gagawin ko? Bawal. No. No po.
Huwag ganyan. Huwag ganyan.
Baby, ngayon mo lang nga maranasan.
Baby, usapang kalusugan ng ano dito.
Ngayon mo nga lang mararanasan eh. Arte nito.
Hindi ako maarte.
Kung tunay mo akong...
Kinakain mo nga yan eh.
<laughs> Kung tunay mo akong mahal, hindi mo yan gagawin.
Baby, walang ganun ang pagmamahal. O sige, duguan kita.
Ay, may salad dyan. Sama?
Ay, iuwi ko yung ibang ano.